Yeah, yeah.
J M Fyang, may aabangan na naman sa kanila. Nag-photoshoot ang J M Fyang sa beach sa Batangas. Kasama din dito ang mommy ni Fyang, Lloyd, at road manager nito. Exciting tong photoshoot ng dalawa. At naganap pa sa resort sa Batangas. Samantala, J M Ibarra, sobrang tumatapang na sa publiko. Hindi na si Fyang ang nakaakla, kundi siya na ang nakaakbay habang naglalakad sila. Ito ang patunay na sobra na silang kampante kahit nasa publiko. Patunay na mas gusto nga ni J M ang palaging hinahug. Samantala, pati kapatid ni J M, nadamay na din sa pambubuking. Yung caption nito sa kanyang post, nasali i-edit ng fans, at iyon ang ibig sabihin nito na mahilig si Fyang sa midnight calls. Sobrang galing ng mga fans ng J M Fyang mag-edit. Kuha nila lahat ang words ng J M Fyang sa pambubuking.
I'm walking alone.